Hello mga boss, ito na po tayo, Gurami Hunting with Kuya Jun in R J J N Car Display and sa kaibigan nating Sian and Friends. Alright, maraming salamat sa inyo. Ito po yung unit na sinasabing six valve four by four.
Uy, tanggal mo na card.
Kalagayan po is na-standby lang ng isang taon, mahigit na.
Aman.
At ito yung mga issues na nainabutan namin, may, may libreng carb at saka meron na daw yung nakakabit yung luma.
Tingnan to.
Meron na silang biniling bago at hindi na nila naasikaso at naputulan rin ito ng clutch cable.
Wala gasolina ni?
At ito na nga, gusto naming panda rin pero maraming kulang daw, wala daw baterya at saka meron naman kaming dala. Sabi ni Manong, eh, wala daw silang gas kaya hindi na namin muna pinilit. At nag-proceed na lang muna kami sa pag-check at pagtawad sa presyo nito. May asking price kasi sila sa presyo kaya yun, tinawaran na lang muna namin. Kaya pag kinabukasan linggo, nag-beach outing muna kami at isang magandang balita, kami ay pauwi. Tinawagan kami ni kaibigan siya na okay na daw yung unit. Kaya yun, may gagawin lang akong saglit dito sa bahay. Nagkabit na muna ako nitong ilaw dito sa aming terrace. Katapos nito is aalis na ako at i-check ko muna yung unit. Gusto ko kasing pandarin, baka mabinggo tayo. Hindi po malaki yung kita natin dito, maliit lang yung kita natin, baka tayo ay mabinggo. Kaya niready ko na yung mga gamit dito bago umalis. Yung mga kakailanganin kasi yung aking tools na proper nandoon sa kabilang sasakyan, naiwan nandoon sa shop. Kaya mag-isa tayong i-check natin yung unit. Mag-iisa lang muna ako ngayon. I-check ko lang muna kasi gusto kong marinig yung redondo niya o kaya man lang yung kanyang sigaw bago natin bilhin kasi hindi kalakihan yung kita dito sa buy and sell.
Kuha ni kay. Kuha na kay.
Kaya abangan nyo boss, kasama ko yung misis ko sa pagkuha nitong unit na to. Maraming salamat po at yan, hanggang dito na lamang. Thanks.